Ano to, card mo?
Opo.
Pupunta ka dito, dala mo sa akin palakol. Oh, 76, 79, 78, 79. Pilipino ka ba?
Pilipino na nga ako, mag-aaral pa ako yun. Alam ko na kasi yun eh.
Yun ang ano, dapat yung 100 yung ano mo dito eh. Yung grade mo eh. Oh, shit! Tapos yung English mo, ang taas. Ano ka ba? Amerikano ka ba?
<laughs> Hindi.
Yung Pilipino, ang baba. Yung English, ang taas.
Alam ko na kasi yung... Ayun oh, mataas yung values ko dyan oh.
Ang taas ng values mo, 80, 83, 84, 86.
86, 86.
Values.
Ang values.
Sa school, mabait ka. Dito ka, demonyo mo.
Alam mo, hindi naman ganun.
Pagkagising mo, gusto mo, kakain ka agad. Ginagawa. Natututo ka na sumagot.
Sabi ni mama, okay lang Daw yun.
Bastos ka. Nung araw, sige, sabihin ko sa'yo, pag sumagot ako sa lolo, hindi ako sumasagot sa lolo mo. Magsasalita pa lang ako ng <laughs> pa lang, basag na yung bibig ko. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ano si Papa? Ano daw balita? Pa? Pa?
Ano ba yun? Nanonood ako.
Ito na yung card ko. Pinapakuha, pinapaano mo.
Akin na yung salamin ko.
Saan nakalagay?
Andyan, tignan mo dyan. May mata ka. Oh, shit! Hindi yung bunganga yung ipapanghanap mo.
Pa.
Ano to?
Ngayong ano na yan, end ng ano namin.
Ano to, card mo?
Opo.
Pupunta ka dito, dala mo sa akin palakol.
<laughs> Ulo ko mataas yung ano ko dyan, 86 yan. May 86 ako dyan.
86, tignan mo, yung Pilipino mo.
Oo.
Oh, 76, 79, 78, 79. Pilipino ka ba?
Pilipino na nga ako, mag-aaral pa ako yun. Alam ko na kasi yun eh.
Yun ang ano, dapat yung 100 yung ano mo dito eh. Yung grade mo eh.
No.
Dapat master na master na natin yun dahil Pilipino tayo. Tapos, bibigyan mo ko ng 75.
Ayoko makinig kasi dyan. Pilipino na nga ako eh. Alam ko na kasi yun eh.
Kaya nga, Pilipino ka na tapos, bibigyan mo ko ng palakol? Dumapa ka nga.
<laughs> Ba?
Dumapa ka.
May mataas yung grade ko dyan. Yung iba.
Mataas yung grade. Dito ko inaasahan yung Pilipino. 100 dapat to. Alam mo nung araw, yung grade ko, ang tataas. Kaya proud na proud saan si lolo mo. Kasi ikaw, pabili ka ng pabili ng PS5, P. Ay, nako.
75 lang naman yung passing grade ah. 76.
Dito ka nga.
Mataas nga yun eh.
Wala ka ng ano ha. Puro ka barkada ha. Tapos magpapabili ka. Ang lakas ng loob mo magpabili sa akin ng cellphone.
Ang search yun eh.
Tapos bibigyan mo ako ng puro bagsak na grade.
Tapos yung English mo, ang taas. Ano ka ba? Amerikano ka ba?
<laughs> Hindi.
Yung Pilipino, ang baba. Yung English, ang taas.
Huwag mo na kasi yung Pilipino. Ayoko na pakinggan yun.
Bakit hindi mo maaral yung Pilipino na word?
Pakinggan yun. Pilipino na ako eh.
Kaya nga, Pilipino ka na. Porkit Pilipino ka, eh. Baliwala na lang sa'yo yung Pilipino na subject. Ha? Oh, shit! Nagka-cutting ka ba? Dumapa ka yan!
Hindi ba? Hindi ako nagka-cutting.
Eh, puro kayo barkada, wala na kayo natututunan. Kahit sa school. Eh, lang yung mapapamana ko sa inyo, yung pag-aaral nyo. Hindi nyo pa ayusin. Yan yung hindi mananakaw, yung edukasyon. Kaya hanggat maaari, kung may pagkakataon kayo mag-aral, mag-aral kayo.
Meron akong 86 dyan, yung values ko.
Hindi yung, Yung values mo, ilan?
Ayun oh, mataas yung values ko dyan oh.
Ang taas ng values mo, 80, 83, 84, 86.
Oh, 86, 86.
Values.
Ang values.
Sa school, mabait ka. Dito ka, demonyo mo.
No, hindi naman ganun.
Pagkagising mo, gusto mo, kakain ka agad. Ginagawa mo kami ritong mga kawal. Talian mo kami ng leeg, talian mo kami ng kadena. Ng mama mo. Kayo, nasasanay kayo ng ganyan kasi pinagbibigyan kayo eh. Mamaya ah, lumuhod ka sa ano ah, lumuhod ka sa unan.
Malambot lang.
Ha? Ha? O sige, lumuhod ka sa asin na may munggo.
Malambot lang. Ang sakit-sakit nun eh. Ang sakit-sakit nun, sabihin kita kay mama.
Sabihin mo sa mama, sipain ko pa mukha ng mama mo eh. Lagi kang kinukonsente niyan eh. Alam mo nung araw ah, normal lang nasaktan kami ng magulang namin dahil nagkakamali kami. Binibitin pa nga ako patiwarik eh. Kayo, nararanasan nyo ba yun sa akin? Ni minsan hindi dumampi yung mga palad ko sa mukha nyo. Di ba? Tapos bibigyan mo, ang pinagtataka ko lang, pabili ka ng pabili, sumasali ka pa sa mga activity nyo sa school, dadalan mo ako ng palakol.
Oo.
Anong gusto mong palabasin?
Hindi ko alam kung ba't ganyan.
Subukan yung lakas ko ng ama mo!
Hindi po.
Abati ka!
Hindi po. Nagbasa na ako ng project dyan. Mababa lang talaga magbigay yan si ma'am eh.
Mababa magbigay. Yan yung palagi niyong reason.
Pinapapunta ka nga niya sa school eh.
Ba't ka papunta sa school?
Gusto ko daw kausapin.
Papuntahin mo yung mama mo! Hindi yung ako papuntahin. Nanonood ako dito ng balita eh. Siya papuntahin mo rito. Sabihin mo maligo.
Ay.
Pumunta siya rito sa bahay, maligo siya dito, mag-usap kami.
Ba't dito siya maliligo? Di nga bahay.
Bibigyan ka niya ng ganitong grade.
Ayaw nga niya mga pumunta.
Patigas na ng patigas yung bungo mo, ha? Sinusubukan mo ba ako?
75 naman yun, hindi naman eh. 75 naman yung passing grade eh. Ang taas naman ng grade ko dun eh. 81 nga yung average ko eh.
Yan. Yan ang mga reason ng mga tanga. Sasabihin nyo, 75 lang yung passing grade. Aanuin nyo yung sobra.
Sobra sobra.
Pilosopo ka pa sa akin, ha? Natututo ka na sumagot.
Sabi ni mama, okay lang daw yan.
Bastos ka. Nung araw, sige, sabihin ko sa'yo, pag sumagot ako sa lolo, hindi ako sumasagot sa lolo mo. Magsasalita pa lang ako ng <laughs> pa lang, basag na yung bibig ko. Ganon kami kadisiplina dati. Ngayon kayo, maangas kayo. Lalaban ka ba sa akin?
Hindi ba?
Lalaban ka?
Hindi mo. Laki-laki mo eh.
Oh, maliit ako, lalaban ka.
Hindi, mukha pa kita eh.
Ayusin mo na ka. Nagpapakapagod kami ng ina mo para pag-aralin ka. Hindi lahat ng bata may kakayahan makapag-aral. Kaya kung meron kang pagkakataon, samantalahin mo.
Ano po?
Dahil yan lang mapapamana ko sa inyo na hindi mananakaw ng ibang tao. Opo ka ng opo, hindi mo iniintindi. Hindi mo pinapasok sa isip mo. Pasok dito, tagos dito. Wala. Tapos bibigyan mo ako ng ganitong grade.
Ano po na nga eh.
Hindi ko alam kung paano pagpapalaki ko sa'yo. Hindi naman ako nagkulang sa paalala sa'yo. Tapos bibigyan mo ko ng putang ng grade na to. Ang bababa, oh! Nakakainis makita, sa totoosin lang. Mathematics mo, 79, 78, 79, 79.
Ang hirap eh.
Tapos pag sa mathematics, ang tanga-tanga mo.
Nakakalito yun eh.
Pagbilangan ng pera, matalino ka.
<laughs>
Matalino ka. Sa pagbilang ng pera, ang galing mo. Sa math, ang baba mo.
Nakakalito kasi yun eh. Sobra eh.
Samurai lang kaya kita.
Oh!
Ha?
Sabihin kita mo.
Huwag kang sasama sa mga barkada mo, ha? Wala rin bibili sa'yo. Doon ka sa kwarto mo.
Go-computer na lang ako.
Computer, computer.
Pahinga ko 20 pa.
20?
20 para sa ano lang.
Dumapa ka dyan.
Pa! Pa!